Hello once again, welcome to my channel, wherever you are, mabuhay! I hope and pray you're all doing well, safe and healthy. Ano mang kalagayan nyo ngayon, dumadaan man kayo ng kahirapan, just keep on praying and have faith in God dahil hard times only make us resilient, independent, and strong. Nagwo-worry lang po ako guys at nais ko magbigay ng paalaala, impormasyon at babala tungkol sa kumakalat ngayon ng Maharlika International Incorporated under kuno ni PBBM at di umano ay legal at under ng Security and Exchange Commission or SEC. Para sa kaalaman ng lahat, ang SEC, Security and Exchange Commission, ay ginawa ng government under the government. So, ibig sabihin kung totoo na recognize ng SEC ang Maharlika International Incorporated, ay hindi po ito ang Maharlika na under kay Queen Helen Abdurajak. So maliwanag po ito at lagi niyong tatandaan na ang Maharlika Kingdom of God Lupah Sug Empire under the reign of King Mamay Hassan Abdurajak and Queen Helen Abdurajak ay hindi maaari kailanman na mapasakop sa Security and Exchange Commission dahil ito ay mas mataas ang kapangyarihan sa alinmang state o anumang tinatag na ahensya ng gobyerno. Kaya kung sa kabila na kayo ay mabiktima ng mga taong ito o alinmang grupo na ginagamit ang Maharlika o mismong page, pangalan o logo ng Maharlika Kingdom of God Lupah Sug Empire o mismong pangalan ng Reyna Queen Helen Abdurajak ay kayo na po ang may kasalanan. Ibinibigay ko po sa inyo ang impormasyon at mga lehitimong channel at tao na pwedeng tumulong sa inyo para sa inyong mga katanungan. Pero kung mabiktima po kayo ng mga tao o iba pang grupo na yan, ay wala po kaming magagawa. Inuulit ko po, iisang grupo lang po ang authorized ni Queen Helen Abdurajak at ilang tao lang po ang kanyang pinili na makatuwang sa misyon niyang peace and prosperity. Maging ako po ay hindi authorized, pero ang mag-re-upload ng video ng Reyna ay hiningi ko po yan ng permiso through his man. Not necessary na ang Reyna mismo dahil of course she's the queen, pero permission granted po mismo ni Queen. Kaya bilang tulong sa lahat ng kababayan ko na makapanood ng voice video na to, nawa po ay magising kayo sa katotohanan. Hanggang September 16, 2023 na lang po ang political government. After that, the divine government will take place. Salamat, I love you all. Mabuhay, Maharlika, Kingdom of God, Lupah Sug Empire.